Galit kayo kay Sara Duterte kasi hindi nyo talaga kaya. Kahit anong gawin nyo o anong ginawa ngayon ng mga congressman. Pinasa ang budget niya without any question. Courtesy na daw. Tingnan mo kung ano balimbing kayo. <laughs> Wala pa nga 2027 eh. Lalaro na kayo kasi baka sakaling magpresidente yari kayo.
Wala na ng poder. That's how you read it.
Parliamentary courtesy. Bull. Eh, yung impeachment nyo. Yung mga quadcom nyo dyan, mga tawag ng tao, tuwadcom.
No, but
<laughs> Stop it! Kaya ang gusto nyo lang, not another Duterte. Ah, bakit? Gusto nyo, iba? Sino?
what about a Sara Duterte presidency? Because some sectors are also saying change must happen, government must correct itself, but we should make sure that there should be no more Duterte in government. Oh, so ikaw, anong basa mo naman?
Sino ba yan nagsasabi na no more Duterte?
Maraming ganon.
<laughs>
Eh, sa mga protest ganito ha, may DDS, may church, at saka syempre yung left, di ba?
Eh, gusto lang, gusto din naman nila kasi sila magpresidente.
Ano
<laughs> Alam nyo, hindi ba demokrasya ito? Hindi ba ito padamihan ng boto? Oh, galit kayo kay Sara Duterte kasi hindi nyo talaga kaya. Kahit anong gawin nyo o anong ginawa ngayon ng mga congressman. Pinasa ang budget niya without any question. Courtesy na daw. <laughs> Tingnan mo kung ano kayo ka. Mga balimbing kayo. <laughs> Wala pa nga 2027 eh. Lalaro na kayo kasi baka sakaling magpresidente yari kayo.
That's how you read it?
Yeah.
Na pumapwesto na ha, parang nakita na nila na nawala na ng poder.
Woo! Parliamentary courtesy. Bull. Eh, yung impeachment nyo. Yung mga quadcom nyo dyan, mga tawag ng tao, tuwadcom.
No, but
<laughs> Alam mo, no other institution of government is so vilified by the people than this House of Representatives. Ang hirap talaga ng buhay.
representatives, I caught your word.
Kaya ang tao, wala na talaga silang ano, dangal.
<laughs>
Nakakahiya na. Ginoo ko, nakakahiya na. Parang, ano ba yan?
Okay.
Parang ayoko na mag-congressman. Parang, if you have any sense of decency at all, stop! Stop your kickbacks! Di pa kayo nahiya niyan yung mga apo nyo, mga ano nyo, nadadamay yan? Stop it! Kaya ang gusto nyo lang, not another Duterte. Ah, bakit? Gusto nyo, iba? Sino? Sino ang gusto nyo? Sige, I will answer you, but you answer me now. Sino ba ang gusto nyo para alam ko rin kung sino ang boboto ko? Wag. Si Bam Aquino? Not another Aquino. Sabi nyo, wala nang dilawan. Oh.
Oh, sino?
Si Sharon Cuneta. Pwede, di ba?
<laughs> Yung marami talagang ano eh, ayaw ng Sara Duterte presidency.
Sinong marami?
Marami niyan. Ang dami nagsasabi, syempre, yung mga kaalaban at eh, kaya nga, yung mga pro-impeachment, di ba?
Eh, pero ikaw na rin nagsabi, pag eleksyonin natin ngayon, panalo si Sara.
Would that be a bad thing to happen?
No! Why should it be a bad thing?
Because